Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kung gusto nyo pong mag-aral ng uh, pang, uh, panggagamot po, uh, spiritual po, kayo po ay magpursige po na mag-aral po at uh, huwag po kayong mag-atubiling pong kumuha po ng inyong gagamitin pong pampuder, bakod, balabal, pondo para may protection po kayo. Yan po. Kahit na wala na po kayong medalyon po, kung kung po, para ang i-devotion nyo lamang po. Nasa inyo na yan po, uh, kung ano po yung diskarte nyo po sa pang-spiritual, kung gusto nyo pong bumili po ng medalyon na uh, Infinito Diyos o San Benito. Ang paunawa ko lang po sa inyo, kung talagang gusto nyo pong mag-aral ng spiritual po, kung bibili po kayo ng medalyon po, isa lang po para hindi na po kayo mahirapan. Kahit marami po kayong poder, bakod, balabal, pondo, kahit ilang bakod, balabal, pondo, maganda po yan. Kahit na isa lamang po ang medalyon nyo po, uh, maganda po rin po yan. Kung wala po kayong medalyon po, maganda rin po yun para kung po. Basta mag-aral po kayo ng pampuder, bakod, balabal, pondo, at magdasal po kayo ng taimtim po sa mula sa inyong mga puso't isipan po. At pumasok po kayo pag magde-devotion po kayo o mag-aral po ng spiritual po, yung wala pong nakakaistorbo na para kumasi po sa inyo ang spiritual na gabay ng ating Diyos, ang mga makapangyarihan sa lahat at gabay ng mga espiritu nagbabantay po sa inyo at mga gabay ng mga anghel na bininyagan para gabayan kayo sa araw-araw na inyong pagdarasal po. Kaya yan lamang po ang aking ibilin po sa inyo. Kung gusto nyo po talaga mag-aral ng spiritual po ay magpursige po kayo magpuder, bakod, balabal, pundo. Kung anong kaya nyo po yun na ipuder po, huwag lamang po yung hindi po nyo kaya. At ang pagdarasal po at um, uh, yung iba sinusunod nila po yung pagdarasal po na kung nagdasal po silang alas sais, tapos Uh, alauna ng madaling araw. Uh, kung magdasal po kayo, wala pong kwan po yan. Basta wag lamang po kayo makalimot pong magdasal po. Kahit ano pong oras po kayo mag-umpisa, basta isa puso isipan lamang po. Marami po kasi nag-aral ng spiritual po na nagdarasal po sila, hindi po naman nila dinidibdib ang kanilang mga ginagawa. Uh, gumagawa po rin po sila ng mga kasamaan. Dapat po kung nag-spiritual po kayo ay dapat po isa, isa itapon nyo na lang po yung mga ginagawa yung mga kasamaan po. Kung ibaon nyo na lamang po sa lupa yung ginawa nyong kasamaan. Kundi ang ipairal po ninyo ay yung kabutihan lamang po at pag-unawa po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at pagsisisi po sa Kanya, sa inyo sa Kanyang harapan. Ang pagdidebosyon po o uh, pagdarasal po ay una po sa lahat po ay magdasal po kayo ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, uh, luwalhati, sumasampalataya, at isunod niyo po yung the best pong isunod po yung pagsisisi po. Tapos isunod po, pagkatapos niyo isunod po yung pagsisisi po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At magdevotion na po kayo kung ano po yung i-devotion niyo pong mga orasyon po na maga sa mga uh, kon po sa medalyon niyo po, isunod niyo na po yun. Tapos uh, pagkatapos niyo po magdevotion po, uh, kung may susunod po po kayong mga gusto niyo pong gagamitin pong mga orasyon, maganda rin po yun para lalong lumakas po yung gagamitin po ninyo. Basta kayo na lamang po magdiskarte po, ipinapaliwanag ko lamang po sa inyo. Maraming salamat po sa pag-unawa po, yung pakikinig po ng Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po. Ang isi-share ko po ngayon pong araw na to ay uh, dalawang orasyon pangkumbate physical o spiritual po. Kung kayo po ay may ginagamot na pasyente na uh, nagmamatigas at ayaw sumuko sa inyo, ay gawin ninyo ito para ito ay lumaya sa katawan ng pasyente at ito ay hinding-hindi na babalik sa magpakailanman po. Na, ang orasyon po na pangkumbate po sa spiritual physical po. Ja, aha, ha, ha, aha. Ja, aha, ha, ha. Ja, aha, ha, aha. Tatlong beses po, usalin sa isip lamang po at ihip sa iyong hintuturo at ituro ang mangkukulam at mababarang na sumapi sa pasyente po.
Ito po iniipo sa hintuturo po. Ito po yung hintuturo. Diba? Ito po yung kamay po ninyo. Ito po, lima. Ito po yung hintuturo po. Ipon yung hintuturo po, yung orasyon na po ito. At ituro ang mangkukulam at mambabarang na sumapi sa pasyente po. Ang ituturo nyo po ay yung pasyente nyo po. Ituro nyo lamang po yung ginagawa nyo pasyente at ang kunyo po ay lalayas po sa katawan ng pasyente po. Matatakot sa orasyon na po ito. Napakapangyarihan po orasyon na po ito. At saka yung pangbanggit po ng orasyon po. Kung halimbawa po ang dya ay nasa kaliwa, uh, pangalawa po, ang ibig sabihin ng bigkas po ng dya, ha, ha po yan, ha. Basta nasa pangalawa po, ha, ang pagbanggit po. Halimbawa po ito, dya. Sa unahan po, dya. Pag nasa pangalawa po to, ang banggit po ay ha. Yan ang pakaingatan po ninyo. Pero kung nasa unahan po, ang banggit po ay yung normal po, dya. Pag nasa pangalawa po, ha. Yan po. Kaya ang orasyon po ay dya, aha, ha, aha. Yan po. Ang pangalawang orasyon po, uh, uh, orasyon makapangyarihan sa apat na sulok ng mundo po. Usalin sa isip lamang po at ipo sa dibdib at palad at ipo sa tuktok ng pasyente para ang sumapi sa pasyente po ay lumayas at hindi, hindi, hindi na bumalik mapakailanman po. Narito po ang orasyon tatlong beses po usalin po. Ak, akdu, akdum, akdudum. Ak, akdu, akdum, akdudum. Ak, akdu, akdum, akdudum. Usalin sa isip lamang po at ipo sa dibdib at sa palad at ipo sa tuktok ng pasyente para ang sumapi sa pasyente ay lumayas at hinding hindi na po babalik magpakailanman po. Ayan po. Kaya sana po ay unawain po ninyo aking mga binabahagi. Ang aking mga binabahagi po dito sa Hiwaga ng Pangasinan ay subok na subok na po at napakabisa po. Uh, kung di po kayo naniniwala po ay pwede nyo na pong i-skip. Pero kung naniniwala po kayo, gawin nyo po, isulat nyo po, kumuha po kayo ng malinis na notebook, gawin nyo pong libreta, isulat nyo po lahat, pati ang pamamaraan po. Pag halimbawa ginamit po ninyo po, alam nyo na po yung gagamitin po ninyo. Sana po unawaan po ninyo ang aking binabahagi. Kung marunong lamang po akong mag-edit po, uh, maganda po, pero hindi po ako marunong. Kasi pasensya na po kayo at pagtiyagaan nyo na po at wag na po ka, uh, pag may tiyaga po, may nilaga po. Yan po ang the best po. At sana po wag po kayo makalimot pong uh, mag-subscribe palagi, mag-like and share at pakipindot na rin pong bell icon. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Maraming maraming salamat po. At kung pwede sana po i-screenshot nyo po para lumaki po na pag kinopya nyo po ay malaki po.
Maraming maraming salamat po sa pag-unawa po ng Hiwaga ng Pangasinan palagi. At uh, ipagkakaloob ko po sa inyo siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal. Pati ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal. At palagi ko po kayong idinadalangin sa araw-araw na palagi po kayong malayo sa sakit araw-araw. Maraming maraming salamat po. Sana po makaabot po ako ng uh, uh, five thousand sana po, eh, matulungan po ninyo ako at uh, para marami po akong maituturo po sa inyo at makakamtan nyo rin po ang aking uh, pinagkakaloob ng mga orasyon na ito'y subok-subok na po. At ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman. Gagawin ko po ang uh, gagawin ko po ang lahat para maitulong ko po sa inyo at para magagamit po ninyo. Maraming maraming salamat po.